So hello mga ka-farming natin dyan mga guys, mga guys. So sana tingnan nyo ang video ito hanggang sa dulo para meron kayong matutunan kung paano gawin ang punlaan ng palay.
So hello mga ka-farming, maayong adlaw, magandang araw. So for today's vlog, so pumunta na naman tayo sa ating palayan dahil pupunta na naman sa pagtatanim ng palay. So ang ating vlog ngayon is gagawa tayo ng punlaan. So maghimutag sa buran mga ka-farming. So ako itudlo sa inyo, so ituturo ko sa inyo kung paano ang madali ang paggawa. So tara mga ka-farming!
So meron tayong nakitang malaking bato. So tama-tama ito para ito yung gagawa ng kanal mga ka-farming, at siyempre dadalhin natin yan sa ating palayan. So dito na tayo sa ating palayan at dito tayo gagawa ng punlaan mga ka-farming. So dito tayo maghimog sa buran. So yung bato mga ka-farming isusulod natin sa sako mga ka-farming para mahila talaga natin yung bato. So yan, isulod na nato siya sa sako. So inani nga diskarte mga ka-farming. So ito yung madali ang paggawa ng punlaan. So dili na kayo haguan ng mga ka-farming. Patapos dyan, kasama-kasama natin dyan ang ating mga junaker. Sila yung tumutulong sa atin na mabidyohan tayo. So pagkatapos dyan mga ka-farming is talian natin yung sako mga ka-farming para maganda yung uh, pag uh, bunlot nato mga ka-farming, paghila sa sako. So ganyan lang kadali mga ka-farming gumawa ng kanal. So diha naghila-hila na ta diha, naguyod na ta sa sako. So inana ra mga diskarte mga ka-farming. So kinahanglan mga ka-farming mabigat yung bato mga ka-farming para uh, medyo malalim yung kanal mga ka-farming. So importante kasi ang kanal para hindi malagyan ng tubig ang inyong punlaan. Kapag meron tubig ang ibabaw or ang punlaan mga farming, sigurado hindi tubo yung binhi ng palay. So kay bawo na mo anak mga farming basta inana. So kasagaran kasi mga farming is yung mano-mano lang yung uh, natutunan ng mga rice farmer natin dyan. So pakishare na lang ng video ito para sila rin ay matuto. So mura na siya mga diskarte mga ka-farming para mapadali. Kung ikaw man nakahibaw na ka na diskarte, pakishare na lang, huwag kang dadam- madamot sa iyong natutunan. Dapat tayo mga farmers ay magtutulungan. So ganyan mga ka-farmer. Kung ikaw nakakita ani nga video, kung ang imong mga ginikanan usa ka farmers, so i-share ni sa imong ginikanan para makahibaw sila, kay kahibaw mo ang inyong ginikanan dili jud nay uban dili makahibaw og cellphone, ang uban sab dili hilig magkuti-kuti sa cellphone. So ikaw usa ka batan-on nakakita ka ani nga video, so pahibaw na imong ginikanan kay ang kining pagpanguma dili baya lalim. So mas maayo kung makahibaw sila niini, so dili na medyo kapoy ang ilang gibuhat. So ganyan lang mga ka-farming. So pagkatapos dyan, so meron tayong kawayan na kinuha at tinalian natin sa gilid. So para mahamis yung uh, ibabaw ng ating punlaan para hindi siya malagyan ng tubig. So para hindi siya mabutang og tubig, kay kung naa na siya tubig mga ka-farming, siguradong di jud na motubo o hindi tutubo ang inyong uh, binhi ng palay. So inana ray mga diskarte para diyot ra gyud ninyo mahuman ang inyong gibuhat. So dyan banda mga ka-farming, malapit na tayong matapos at tinulungan din tayo ni Loloy. So yan yung ginagawa niya, yung mano-mano. So di ba medyo matagal, so sa atin madali lang. So maraming salamat sa inyong panonood. Sa sana meron kayong kaunting natutunan kung paano ang paggawa ng punlaan.
So yun mga ka-farming, natapos na. So uwi na kami. So ito yung palayan natin dito. So hanggang dito na natin vlog mga ka-farming. Sana meron kayong kaunting natutunan kung paano ang madaling paggawa ng punlaan ng palay. So yun mga ka-farming, sana huwag niyong kalimutan mag-support sa ating uh, YouTube channel at Facebook page. Paki-like lang at paki-share ng video ito. So thank you mga ka-farming. Bye bye.